Oh. Wow, sarap yun ah Ayan, mga idol, ulam namin yan Itlog No, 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 no don't think na Huwag ka na labas. eh, yeah. saye. Yeah. Ito. Yeah. mati sa iniye. um, dum. mati

Hai, pag natumpat talaga nagut kami papa mo diyan. Hai. Tadi kan di tuh atas susu buang kita tadi. Papa. Papa susu bunga. kan kita. Digawin sa pagkain. Sendok na lang kita. Yo. Masuk bot tadi tadi. Papa. Papa, papa. Ini nah. Thank you. Ay. Sa sabi ko lang. eh. Eh eh. ai. Tolong dito. jam ini kamu kita kasi mungkin video itu Papa. oke nanti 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 Papa. Okay, hello, Mama. guys. Hello guys. Sit down. Hmm. Hello, guys. Hello, guys. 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 Kawin guys. Kawin Ja, pati, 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 pati. Jangan pasti Papa Mommy Bapak jago list. Oh. Ja, right? yeah, okay, guys, Come here, guys. Bye guys. guys. Apa subuh pada um... mengajar? Mm -hmm. mengalir dan. Emang namanya, oh, iya. aku.

Mm hmm nap <coughs> hey come on Sorry, guys. hey guys hey guys hey. eh eh bakain ko uy guys lumpur get to subscribe ali kina

Hi guys, kamo hi guys. Guys. Don't forget to subscribe kamo dali na. Guys, don't forget subscribe. subscribe. Oh, may magtubig. Ah, ini kosong. gusto man Sa mama na pala yung kulay purple. Diba? Mm -hmm. Okay. Hey okay. mm -hmm. like oh, guys. Don't forget. Subscribe. May buhok. Yeah. Nana. Ano? Ano na? Ano buhok na ako?

Ali ka dito. Hey guys. Hindi lang hilo guys ni. Hey guys. Hilo ka na hello, guys. Hindi ka makita mo. Hey guys. Dito yung hello, guys dito. Dito. Hello, guys. Hello, guys. Hey guys. Kulit kasi. Baba. Baba <laughs> guys. <laughs> hey guys! Hello guys! Hello guys! guys! Hey guys! Hey guys! Hey no mama Hello guys! Hey guys! Hey guys! Hey guys! Hey guys! Hey guys! Hey guys! guys! Hey guys! Ben TV!

dan si papa, dana, na, dan na Dan na si papa, dan uh -huh. yes, hmm. nah. hmm. hey. na, dan na Yes, dan na Opo, namanya melubat. na? Hmm ini

magulitin ng dili ngayon yung makulit oh hey guys mga vlog ganito rin kabay ko mm -hmm.